Samantala, ipinagpaliban muna ang away o ipagpaliban muna ang away politika at magkaisa sa pagtulong. Ito ang apela ni na Senators Jinggoy Estrada at Alan Peter Cayetano kasunod ng krisis na idinulot ng pagyanig sa Cebu. Hinimok din ng mga ito ang pribadong sektor at mga non-government organizations na sumaklolo sa mga biktima ng kalamidad. Magbabalita si Raymond Dadpaas.
Nanawagan sina Senador Jinggoy Estrada at Senador Alan Peter Cayetano na isantabi muna ang politika at magkaisa upang mabilis na matugunan ang pangailangan ng ating mga kababayan na biktima ng lindol sa Cebu. Ayon kina Estrada at Cayetano, higit na kailangan ng ating mga kababayan ng agarang tulong sa panahon na ito. Sa oras ng krisis ay ang pagkakaisa ng lahat ang pinakamabisang sandata. Nanawagan ng mga ito sa pribadong sektor at mga non-government organizations o N G Os para magpaabot ng tulong sa ating mga nangangailangang kababayan hindi lang sa Cebu, kundi sa iba pang lugar na sinalanta ng bagyo. Giit ni Cayetano, kailangan ng mamuhunan para sa mas ligtas na infrastruktura at mas maayos na disaster response systems. Ang lindol ay paalala sa atin, ang Pilipinas ay isa sa mga most disaster-prone countries in the world. Dapat ay kailangan ng pangmatagalang kahandaan. Para kay Cayetano, mahalagang matiyak na ang ating mga eskwelahan, ospital at iba pang mahalagang infrastructure ay matatag kahit dumaan ang mga kalamidad. Una nito ay sa isang nagpadala ng pakiisa at pakikiramay sa mga taga Cebu, sina Senador Lito Lapid, Joel Villanueva, J V Ejercito, Chiz Escudero at Senate President Tito Sotto. Sa pagsisimula ng sesyon kahapon, ipinarating ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri ang panalangin at pakikiramay ng Senado sa mga tagalalawigan ng Cebu.
We all share in the grief of the families who have lost their loved ones, from the helpless children to the selfless rescuers. We will help them all in our prayers, Mister President, and I hope that the Senate as an institution can also assist them, uh, through your, uh, goodwill, Mister President. Please know that, uh, that we are here with you. The Senate is with you as we rebuild your homes, or you rebuild your homes and your communities and your lives. Amping kanunay sa akong mga igsoon sa Cebu.
Para sa M B C T V Network News, ito si Raymond Dadpaas ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.